Pagkakamahan, kipagkao ang mga sa pan, sa kinabuhi, timuha ng mutubo, umulambo, kaniisip, usang kakatilingban, kaya na nag-iusa sa, pag sa paghigugma o pagpakabana sa usag-usa. Kaya mong ipangayo pinagin ng among mong ginoo. Amen. Atong pasalamatan ng Diyos sa mga gasa sa pulong o ng pag-ampo na atong isaulog. Pahulay nga tayo ni mo Bukaniya kahaya ko may pagkapalo ni ng mong kaniyang kutukan Ang iyang kalag ug ang mga kalag sa tanang magtutuo ni Halina, tungod sa kaluoy sa Diyos mong pahulay unta sa kalinaw. Amen. Manalangin, manalangin ka nato o magagahong na Diyos, ang amahan ng anak o ng Espiritu Santo. Amen. Manglakaw kita diha sa kalinaw sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sugaton ka sa mga anghel Tulang ka sa mga martel Aleluya, aleluya Aleluya, aleluya Sugaton ka sa mga anghel ang pahuleng dayun.